What's up, guys?
Hawakan mo yun.
Kasi kinakabahan ako eh. Kinakabahan lang ako, baka may magawa akong mali.
Huy, ang dapat happy vlog to ang senti mo.
Kinakabahan talaga ako.
Sis, don't think too much of it. Huwag mo masyado i-stress sarili mo.
Kaka-intimidate. Nakita ko din kasi lahat ng kasama ko. Masaya ako ginagawa ko to. Kinakabahan lang talaga ako. May hot pink akong mask eh. Okay lang naman siguro na ito yung mask ko, no? Lening-leni naman ako eh.
Oo. So cute.
Ano to talaga, merch to talaga. Tapos pinagawa namin corset. Inaasar ako na lang nila Mama Els. Baka kasi <laughs> sobrang ano naman ang outfit ko, di ba? Hindi. Ito kasi ako eh. Ito talaga yung personality ko, guys. Sobrang extra talaga ako. Maarte talaga ako. Kikay talaga ako eh.
Anong say ng pink flowers likod?
Kasi nga, rosas ang kulay ng kinabukasan.
At hindi ko may
So, galing ako photoshoot, tapos nag-training ako, tapos yung mga kasama ko, lahat sila mga bading, mga sobrang lalakas nila. Kasi sabi ko, uy, pechay-pechay lang ha. Tapos nag-service, oh! Tamaan ako. Sabi ko, oh my God, sarap, legit. Oh! Parang kailangan ko yata matamaan ulit ng bola ngayon. Oh! Masaya ako, guys. Kinakabahan lang talaga ako. Masaya ako at ginagawa ko to para sa lahat. At naisip ko lang na yung grade school self ko would be so proud of me. Pangarap ko kasi magpresidente dati. <laughs> Nung 3 years old pa lang ako hanggang grade school. Sana nga yung makakanta ko kasi naghanda talaga ako ng song to sa parents. Pero titingnan pa natin kung kaya later. Kung hindi, okay lang naman. Tapos, nag-record na ako. Tapos, after ko mag-record, umiyak ako sa jowa ko. Doon talaga tumama sa akin na, oh my God, may gagawin ako. Talagang may gagawin ako para sa Pilipinas. Harap ako sa lahat ng tao. Tapos sasabihin ko kung sino yung gusto kong iboto at iboto din nila para sa ating lahat. Para sa kinabukasan ng lahat ng tao. Ito po si Kuya John.
Hi!
RM ko po siya kay Tita Becky.
So thank you, Blythe, sa pagtindig. Wow! Spokesperson ni VP Leni. <laughs> Pero merong grand.
So, alam nyo guys, ano pa, last month pa talaga kami nagtatry na sumama.
Totoo. Totoo.
Kaso yung schedule ko lang hindi pa siya talaga nagsaswa kasi may lock-in tapings ngayon na wala akong show pa na tinetape.
Sobra, sobra. Ang hirap. Sobra.
Ito talaga yung time ko kaya biglaan siya lahat. Medyo siksik lang din talaga na, medyo pilit lang talaga na sumali ako dito.
Oo, oo.
Tsaka gusto ko mag-heels ako.
<laughs> Ay, oo.
Kasi isa sa favorite kong picture talaga, alam niyo naka-heels siya.
Ay, oo.
Yung ano yun, the woman will...
Yung ano, last man standing is a woman.
Kulay.
Pakita mo, insert picture.
Oo.
Ting.
Buti naman na si VP Leni napulsuhan mo. Si VP Leni.
Actually, una kong nakita, pagkagising ko, nakita ko lang na nag-post yung parang EP namin sa Kadenang Ginto dati na naka-pink siya na mask.
Yes. Oo.
Tapos may hashtag na Leni. Tapos dun pa lang na-gets ko na. Tapos ewan ko, dahil kahit dun lang sa picture na yun, parang gumaan kagad yung loob ko.
Oo.
Tapos nag-Twitter na ako, pagkakita ko, tatakbo na nga siya for president.
Oo. Ah. Ah, so before pa 'to you mean, ibig sabihin?
Eh, <laughs> very intuitive kasi akong tao. Sa mga hindi nakakaalam, very spiritual ako, very intuitive, lagi ako nasa kutob.
Yeah.
At kutob ko pa lang sa kanya, ang gaan na eh.
Oo.
At saka alam mo yung hindi namimilit, hindi toxic.
Oo.
Isa sa pinakagusto ko sa kanya, pag pinapanood ko yung mga ginagawa niyang ad, yung kitang-kita mo sa mata niya yung sincerity.
Oo. Yes,
At saka ang tagal ko kasi gusto ng isang magiging presidente na mahal talaga tayo.
Yeah.
At alam mo, yun yung mararamdaman mo kay VP na hindi mo mararamdaman sa iba. Mata pa lang niya, alam mo yung ang sincere, sincere.
Oo. Na gusto niyang maglingkod, 'di ba?
Oo, na gusto niya tayong tulungan.
Parang Yes.
Para sa Pilipinas.
She's not in it for the money.
Oo, yung hindi talaga at all.
Oo.
Hindi talaga. Meron lang talagang double standards, lalo na dito sa Pilipinas dahil nga babae.
Oo.
The fact na siya ang nag-iisang babae at lalo umaapak siya doon sa stage, puro lalaki at kakalabanin niya yun.
Oo nga, eh, actually nakakalungkot.
Tapos kung gaano kadami courage yung kailangan mong ipunin para humarap sa lahat ng tao na meron na ngang kasabihan na babae ka lang.
Exactly. Totoo. Oo.
I am not just a girl. I am a girl who can lead the Philippines.
Ay! Ah.
Yan ang nakikita ko sa kanya.
Nag-ano ka ba, Blythe, like research-research ganyan, did you like ano, inalam mo din talaga yung mga ano?
Yung kay best friend ko kasing si Bea, into politics siya.
Ah, okey. So, nag-uusap kayo tungkol dito?
So, oo, tapos laging sa Facebook, madami kasi ako friends, lalo sa friends ko, Leni.
Yes.
Bakit si Leni? Tapos meron talaga mga gumagawa ng bakit si Leni.
Oo.
Etong mga nagawa niya, ito yung mga nagawa niya ng COVID.
Yes. Yes.
Kahit kasi vice president ka, di ba dapat, actually vice president, wala naman talagang kailangan gawin.
Correct.
Parang kailangan lang nila sumunod at maback up sa presidente. Pero si VP, mas madami siyang ginawa.
Correct.
Lahat nung una, ano ko, parang nag-hesitate pa ako kasi may trust issues ako.
May trust issues ako.
Aminin ko to.
Ah, hugot.
Aminin ko to kahit i-bash niyo ko, wait lang ah.
<laughs> Oo, oo.
DDS ako dati. Kasi naniwala talaga ako. Sabi niya kasi, lilinisin niya ang Pilipinas.
Totoo, totoo.
Tapos, ang ganda-ganda ng Davao nun, di ba?
Oo naman, oo naman.
So, nangarap ako magiging ganun tayo.
Yung parang buong Pilipinas, yes.
Oo. Tapos, Hindi, ang dami pangako na hindi natupad.
Oo. Pero okey din yun. I mean, ibig sabihin talagang inaral mo at saka talagang nag-weigh ka ng options.
Hindi ako nag parang for the hype lang.
Ah, yes, exactly, 'di ba, parang, "Ay, lahat ng friends ko pink, magpi-pink na din ako."
Hindi ako nag for the hype lang.
Oo, mali din yun, oo.
Ano nga eh, nung una nga parang baka pa-blue pa nga ako eh. Kasi <laughs> hindi din eh.
Hindi rin.
Ayoko sa toxic masculinity. Red flag para sa akin yung ganun.
Totoo.
Dapat kapag titingin tayo ng presidente, hindi yung nanliliit ng iba.
Oo.
Hindi yung iisipin na babae yan eh. Ba't lahat tayo pantay-pantay.
Oo. Totoo.
Kasi Leni, ang calm lang talaga ng atmosphere. Dahil alam mo, mga kakampinks will do no harm.
Correct.
Lahat tayo mababait.
Yes.
Kaya nga ang presidente natin si Leni, di ba?
Totoo.
Kasi mabait siya, kaya ang bait-bait din natin.
Yes, ine-emulate natin.
Kasi kung ano yung hinahangaan mo, yun din yung balik eh, di ba?
Yes, nagre-reflect, yes.
Kaya nga yung mga fans, nire-reflect nila yung hinahangaan nila.
Correct, correct. Andrea Brillantes.
Ay, hello.
Hello po.
Wait lang, may car pass na po kayo?
Dito daw po sa
Ay, Diyos ko, game din pala ng jowa ko ngayon.
Ah, totoo?
Kalaban nila, ano. Andyan lang sila, andyan lang siya, bebe, good luck!
Wow!
Yes, I love it.
Wait lang, may mga media ba?
I love it. Wow! Po.
Sorry pa-call. Ay, yung rosas!
Hello po.
Assist ko kayo sa room niyo.
Sige po. Si Jolene, hi po!
Oy, mamaya ah, laban natin
Yes po! <laughs> Hello, hello, hello po. Hello po. Thank you. Ate Bianca, hello po.
I'm the happy girl.
Hello.
How's the happy girl naman?
<laughs> Masaya po.
Happy for you.
<laughs> Thank you so much po. Sabi ko kay Ate Kyla, hindi, hindi.
Galit ka sa akin?
Nandun ako, sabi ko kay Ate, Ate, mag-hi ako doon sa nagpakalat na nanugod ako. <laughs>
<laughs>
Hindi po ako galit. All love tayo lahat.
Oo.
Walang galit, wala naman.
Ayan ang mga kakampink.
Wala nang ganon. Yeah, kakampinks do no harm.
Oh.
Lahat tayo.
<laughs>
Si VP nga hindi nagagalit. Ba't tayo magagalit, di ba?
Correct. Oh, ayan.
Oo.
Oh. Pag masaya puso mo, walang galit sa puso.
Yeah.
Diba?
True.
Oh, ayan ha, maliwanag. Hindi siya galit sa akin.
Hindi naman talaga.
<laughs>
Sinabi ko lang yun para like ma-clarify lang sa lahat. Pero wala pong galit.
Oh, so hindi ka nanugod.
Hindi.
Ayan naman, oh.
<laughs> Hindi ko talaga.
Ayan.
As in.
So,
Kakatawang reaction mo.
Do you like my outfit? Hi po!
I'm so proud of
Hello! Thank you so much! Thank you so much! Hello po, Tita. Hello po. Hi, hello.
Target mo yung youth eh.
Yeah, yun nga.
Super, super proud.
Opo. Thank you so much.
I mean, the legendary Andrea Brillantes, diba?
Ulo! Si JK!
Oh my God, I'm so proud of you.
Hello, hello. What's up? Kumusta ka na?
Okay naman ako.
Laki ng inabot mo ah. Ikaw ah.
Ganito pa rin ako.
Good for you. Musta na nanay mo?
<laughs> Okay naman siya. Ano na siya?
Focus ako, sorry.
Okay lang. Din po. Pupunta. Boy. Kay Ate Les Philip. Napapapicture na ako sa kanya. Nag-usap na din kami. Hello po. Hello. Ma'am, na ako ng sabihin mamaya. Kasi mag-i-introduce lang tayo sa KathNiel eh.
Ano KathNiel?
Oo.
Hindi.
Hindi.
Ano, video yun.
Video yun. Alam ko.
Hindi ako kasama mo!
Kasama ka! Ikaw yun! Ikaw yung kasama! O basta, i-segue natin kasi nagsulat pa ako. Sige, toothbrush ka.
Oo nga.
Sige, toothbrush ka muna dyan. Andrea po. Ay, kilala niyo po ako. Thank you po, hello po. Ah, matagal ko na po kayong idol. Parang 9 pa lang po ako, ganon.
Ganon, nahalata edad.
Ay, sorry. Pwede po ba ako magpa-picture po? Gusto ko po maging katulad niyo po balang araw.
Oo, kaya-kaya mo.
Thank you po. Thank you po.
Mas higit pa doon.
Hindi po. Thank you. Ah! Thank you po. Nahiya na po ako. Sige po. Thank you. Magandang gabi! Grabe! Buhay na buhay pa rin! Ang crowd! Grabe! Hello po sa inyong lahat! Grabe ang taas pa rin ng energy natin! Ano gusto mo kantahin? Ano? Hanggat ang ating pinaglalaban ay para sa ating kinabukasan, hindi tayo mapanghihinaan ng loob. Kaya sa aking kapwa Gen Z, sa aking katulad na first-time voters, ito na ang ating panahon, ang ating chance na mamili ng tama. Mamili para sa ating kinabukasan, sa ating bayan, para sa Pilipinas. Kaya ako si Andrea Brillantes at ang presidente ko ay si Leni Robredo.
Pinatawag mo na ako. Inaway pa ako niya doon sa taping na inaway. Pinagalitan. Pinagalitan. Pinagalitan niya ako nung nagyang Kim Chiu ako.
Grabe yung...
Picture po ako. Picture. Of course! Anak naman! Thank you, baby! Let's pray and pray. Ang dami ko ng koleksyon. Pwede po ba kayo mag-hi sa jowa ko? Baka si Richie Rivera.
Ay, oo nga pala. Hi, Richie! Kasama ko si Andrea ngayon. I hope to see you soon.
Thank you po. So, ayan guys. Oh my God, nagawa ko to. Hindi ako makapaniwala. Wala akong masabi.
Wala, pagod na pagod.
I'm out of words. Wow.
Oo. Pero na-enjoy mo naman, na-enjoy mo.
This was such a fulfilling experience. I'm out of words. Charis, nakapagsalita ako kanina. Doon ako kinakabahan eh. Pero saya ako nasabi ko lahat ng gusto kong sabihin. At grabe, na-meet ko si VP.
At na-meet mo si VP, my God.
Ako pa nga nag-alay ng birthday cake. Kahit hindi yung cake.
Oo nga, sis, kita-kita namin.
Di ba ang kapal-kapal ng
Kotang-kota ko na.
Ah, binigay mo, binigay mo.
mukha ko no talaga? Ang kapal ng mukha ko talaga. Pati si Senate Kiko, nag-hi din ako. Hello po! Hello! Ang kapal ng mukha ko talaga.
Oo, syempre naman, support.
Saya-saya ko.
Pagod na.
Sana kung i-release naman namin to bago ang eleksyon kung napapanood niyo ho ito at hindi pa kayo kakampink. Please ho, pag-isipan niyo na na mabuti. Karapatan natin at karapat-dapat din tayo sa tapat na gobyerno. Kaya, bumoto na kayo. I love you all so much. Mwah.